Alam mo ba na hindi lahat ng matatamis na prutas ay bawal sa mga may diabetes? Sa tamang pagpili, may mga prutas na kayang tulungan kang pababain ang blood sugar at protektahan ang iyong katawan laban sa komplikasyon ng diabetes. Kaya sa video na ito, alamin natin ang 5 prutas na ligtas at kapaki-pakinabang para sa mga diabetic. Unahin natin ang mansanas. Ang mansanas ay mayaman sa fiber, lalo na kung kakainin kasama ang balat. Ang fiber ay tumutulong pabagalin ang pagpasok ng asukal sa dugo, kaya nakakatulong ito sa mas maayos na blood sugar control. Dagdag pa, may antioxidants din ito na panlaban sa sakit. Pangalawa, ang berries tulad ng blueberry, strawberry at raspberry. Kahit maliit ang mga ito, napakayaman naman sa antioxidants at vitamin C. May mababang glycemic index din sila, ibig sabihin hindi sila agad nagpapataas ng asukal sa dugo. Isa pa, nakakatulong sila sa pagpapababa ng inflammation sa katawan. Pangatlo, ang kiwi. Kahit maliit, loaded ito sa vitamin C at fiber. Napatunayan sa ilang pag-aaral na ang kiwi ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood sugar control at nakaka-reduce ng oxidative stress, isang bagay na mahalaga para sa mga may diabetes. Pang-apat, ang dalanghita o oranges. Bukod sa refreshing, mataas ito sa vitamin C at potassium na tumutulong protektahan ng puso at immune system. Mababa rin ang glycemic index ng dalanghita, kaya safe itong kainin nang hindi biglaang tumataas ang asukal sa dugo. At panghuli, ang mangga. Oo, matamis ito, pero sa tamang dami, makakabuti rin ito. Mayroon itong antioxidants, fiber at bitamina na pwedeng makatulong laban sa diabetes at sa overall health. Ang sikreto dito ay moderation, huwag sosobra para hindi tumaas ang asukal sa dugo. Kaya yun mga kaibigan, hindi lahat ng prutas ay bawal sa diabetes. Basta piliin ang prutas na mayaman sa fiber, vitamins at antioxidants at kainin sa tamang dami. Tandaan, mas mainam ang prutas kaysa fruit juice dahil mas mabilis magpataas ng sugar ang juice. Kung gusto mo pang matuto ng iba pang natural na paraan para mapanatiling malusog ang katawan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga mahal mo sa buhay at mag-follow o mag-subscribe para lagi kang updated sa ating health tips.